So sa pakikitungo sa Diyos din, huwag kang masyadong matabil, huwag kang masyadong maraming sinasabi, lalo na sa kapwa-tao. Marami mga taong napapahamak dahil sa kanilang katabilan. Kaya sabi sa Proverbs 20 verse 19, a gossip betrays a confidence, so avoid a man who talks too much. And if you talk too much, and if the Bible says you must be avoided, how can you be a winner? For us to win, we need a lot of help. We need help from people. But people help only those that they like. And if you talk too much and if you cannot be trusted, who will like you? Therefore, who will help you? It is important not to talk too much. Especially kung ang mga talk natin nakakapagpabigat sa ating kapwa. One mark of a loser is that he always complains. Lagi siyang may reklamo, lagi siyang may hinaing, lagi siyang may daing, lagi siyang may hinanakit, lagi siyang may problema. So ano pong ginagawa ng mga tao? Iniiwasan siyang kausapin. At yung mga iba na hindi makaunawa kung bakit sila iniiwasan, sabihin, kasi mahirap ako eh. Kung nung araw lang na medyo may pera-pera ako, gusto ng mga tao, kausap ako. Siyempre, kahit nakakainis ka, kung may pera-pera ka, napagtsatsagaan ka. Eh kung wala ka ng kapera-pera, sino pa magtsatsaga sa'yo? Nakakainis ka pa. Pero may mga taong walang kapera-pera, pero gusto mo lagi siyang kausap kasi nakaka-enrich. This is the winner. Na pagkakausap mo, nahawahan ka ng enthusiasm, ng sigla, gumaan ang iyong loob, nagkaroon ka ng pag-asa, tumibay ang iyong pananalig, nagkaroon ka ng ngiti sa iyong mga labi. Gusto mong kausap yon. Pero gusto mo bang kausap yung taong ting darating sa'yo, ang traffic. Hindi umaandar ang motor namin ng tubig. May sakit ang aso namin. No? Ang maid ko, 3 linggo na hindi pa bumabalik. Yung problema dito, problema doon, problema dyan. Wala na silang sinabi kundi mga masasakit sa tenga. People will avoid you. And people avoid you, you lose. That's why winners don't talk too much. Especially, they do not talk too much of tragedies and horrible things. Pag may sinabi sa'yo ng taong, kumusta ka? Kung ipapaliwanag mo pa talagang inopera pa lamang ang iyong bituka at tinanggalan ng 3 inches, may mga 5 tahi, walang may gustong makinig nun. When people say, kumusta ka? Ang gusto lang nilang marinig, mabuti. Subukan mong may problema nga ako, financial. Takbo agad yung kumumusta sa'yo. Don't talk too much.